Kita may asawa yung bata pa.
Bata, matanda na yon.
Ah,
Matanda, matanda na si Arturo.
Matanda na si Arturo. Si Arturo?
Oo.
Oo. Ba, kapatawa ka lang sa amo. Yung kaliit-liit pa noon.
Ha?
Si Arturo,
Matanda na yon.
Matanda na. <laughs> Ikaw natatawa nga ako na sa'yo.
Bakit?
Bakit?
May pamilya na yon. May mga anak na yon si Arturo.
Oh. Si Arturo na
May mga anak. Yung anak mo, bunso mo?
Ang kapatid ko na ano,
Bunso mo, yung bunso mo?
Patawa ka naman. Magaling kung maliit pa yun.
Matanda na yon.
<laughs> Natatawa lang ako sa'yo. <laughs> Paano?
Matanda na yon.
Matanda. Ano, matanda? Saan ka nakakita ka na?
<laughs> Kapatid ko yon.
Saan ka nakakita na?
Kapatid ko yon. Kapatid ko, matanda na.
Bata pa yun eh.
Bata pa si Arturo?
Si Arturo?
Oo.
Ah. <laughs> <laughs> Ngayon lang ako nakakita sa iyo na si Arturo ay ano.
Ay.
<laughs> Si Arturo.
Oo.
Arturo.
Oo.
Bata pa yun. <laughs> Para kasi dun
Matanda na yon. May mga anak na yon.
Ah. <laughs> Ngayon lang ako sa nakakita.
Wala, si Arturo daw ay bata pa eh.
Ngayon lang ako nakakita si Arturo. Eh, may asawa na, may anak na.
May mga apo na yon. May apo na, may apo.
Na?
May apo na.
May?
May apo na si Arturo.
May apo.
<laughs> Ba't di ka naniniwala?
<laughs> Bakit pag nagpunta kila, nakita ko na si Arturo nagpunta dito. Sabi ko sa'yo, eh, ikaw pala, ikaw pala may anak mo, may <laughs> tanda na.
Eh, matanda na nga. <laughs> Si nanay, nakalimutan na si Arturo. Akala niya ay bata pa.
Bunso ko pala ang yun ay.
Oh.
Ah, si Arthur.
Oo nga. Ay, di
Arturo.
<laughs>
Tawanan ka lang ni Arturo.
Nay, si Arturo ay matanda na.
Nagalaro lang, nagakon nga lang.
49 na yon. Nay, naglalaro.
Hindi ako maniwala sa iyo.
Ay, may apo na yon. May anak na, may apo na. Tatlo ang anak.
Hindi pa yun.
Wala, Arturo.
Si Arturo.
Ikaw daw ay ano, ikaw daw ay bata pa.
Si Arthur.
Maliit ka pa daw. Wala ka pa daw anak at saka apo. Ito sila ay tawa ng tawa, hindi naniniwala.
Meron pa. Kunyo, baka may sinamahan siya na kuwan.
Na?
Sinamahan niya, baka may sinamahan sa mga nalagakuan sa ano.
Naga?
Si Arturo ay, ano yon?
Ilang taon na si Arturo? Ilang taon?
Ano? <laughs> Baka,
Ilang taon na?
Ano?
Si Arturo ilang taon na?
Si Arthur.
Ilang taon?
Ilang taon?
Ilang taon na yon?
Bunso ko lang yon.
Oo nga, ilang taon nga yon?
Ay, naku naman. <laughs> Magdating.
Ilang taon nga si Arturo?
Ano?
Ilang taon?
Ilang taon? Hindi ko lang alam kung ilang taon. Bata pa.
Bata?
Bata yun si Arturo.
Ilang taon nga? Ilang taong bata?
Bunso ko lang yun eh.
Oo nga, ilang taong bata nga yon?
No?
Ilang taon na bata? Ilang taong bata siya?
Ilang taon?
Na bata?
Bawa ko ilang taon yun ba? Makuwan pa lang yun eh.
Ha?
Mali, makwan lang. Malaki-laki lang na konti sa ano. Kaya yung mga bata dyan ano. Si Arthur, hindi mo alam. Kasama ng mga kabata sila pareho.
Ilang taon?
Bata pa yun eh.
Mga ilang taon nga?
<laughs> Pag nakita ko si Arturo, "Arthur, Arthur, ikaw ka ako pala, may mga anak na."
Ay, may anak. May apo na nga iyon, may apo na.
<laughs> Ano?
May apo.
Sinong may apo?
Si Arturo.
May apo na?
Oo, may anak na, may apo na.
Patawa ka lang. <laughs> Napatawa na ako sa'yo.
Wala, si nanay.
Saan ka nakakita na nagkaapo na si Arturo?
Ang naalala niya yung kabataan ni Arturo.
<laughs>